Natapos na natin applyan, mga ka-farmers, yung tanim natin na siling labuyo. Nag-side dress procedure tayo ng pag-apply ng abono. Ayan. So, ayan. Ulitin ko, huwag niyong ramihan. Huwag, hindi naman po sa maramihan yung pag-apply ng pag-side dress nito. 5 to 10 grams at least. Tapos isang dangkal galing sa puno, doon tayo mag distansya. Then hangga't maaari, tabunan nyo na lang para hindi siya sumingaw or yung mag-evaporate. Mas kasi mag-evaporate, sa ibabaw lang tayo mag-side dress at saka na timing na hindi umulan. Sa ganitong lagay naman is basa yung lupa natin. Doon ta ma-absorb na yung ng ugat niya, yung inilapag nating abono. Ayan, nang sa ganun hindi maluto yung mga dahon, yung puno, hindi malusaw yung dahon. Pag sa ibabaw lang kasi yun ang may tendency maluto yung dahon at saka masira yung puno natin. Yun po yung cost pag nilapag lang natin sa ibabaw yung pag-abono natin. Ayan.
So ayan mga farmers. So medyo inabot na tayo ng takip silim. Ayan. Tapos na lang natin mag-side dress ng ating tanim na si Fortuner F1. Ayan. So pag hindi natin to maubos ngayon, baka balikan natin bukas ng maaga or umaga. Yun po.
Naglagay tayo mga ka-farmers ng trilis. So anong kahalaga nitong trilis na ito? Itong tali or itong, kung wala kayong ganitong pa-trellis. So itong trellis na ito is na-order sa online. So in-order lang natin sa online. Is ang purpose nito, in case na lumakas yung hangin or depensa na rin sa ating mga tanim na halamang gulay. So sa stage natin na nakaano na tayo, meron na tayong flowering stage, yung siling labuyo natin, is kailangan natin ng suportahan natin yung mga tanim natin. So in case ng kagaya ng ano, yung kanina ay sinabi ko is yun po yung magiging depensa nila sa malakas na hangin or in case man na may mga sakuna, eh, hindi magagrabe or hindi tawag dito, hindi maano yung ano natin, mayroon shield or konting suporta yung ano natin kasi minsan is nagsisipagputulan yung mga sanga. So Yun ang ano natin, purpose natin dito sa trilis. Yun. So dito na lang natin siya yan, no? Yung level niya. Ayan. Yan yung level niya mga ka-farmers. Ayan. Para pag lumaki man siya is yung iba kaya niya na masuportahan sa ano niya. Ayan. So abutan yung iba niyan. So sa pag-abot yan, yung kung napapansin niyo is maliit pa yung iba or yung hinabulan natin na yung namatay. So kasi hindi naman maiwasan yung mga tanim natin na goods talaga or 100% mabubuhay or mag-germinate siya pag-transplant na natin sa malawak na lupa. Yun po ang purpose natin. Meron tayong panghabol. So sasabay-sabay naman sila in case na magsipagbunga or magsipag namulaklak na sila. Ayan. Tali lang natin to. Ito yung purpose ng ano natin, pagtitrellis. Ito yung magsisilbing brace nila once na tayo ay may ginagawa or ano, para hindi tayo umasang safe sila in case man na may malakas na hangin or in case sa bagyo. Yun po ang halaga nitong pagtitrellis natin. Pwedeng dalawa yung ihabol nyo. Depende sa inyo. Ito naman po ay for safety lang. Ayan. Ayan. So, pwede nyong gawing apat, pag-apatin yung ano, yung brace niya para for safety na din. Sabi ko kanina, yun po ang depensa, magiging depensa nila sa malakas na hangin or in case man mayroon po ano, mayroong sakuna or ano. Hindi natin inaasahan, hindi naman natin ano, hinihiling na may ano, may dumating na bagyo. Is, ang purpose natin dito is for safety.
Ayan, sa kanilang o sa ating mga tanim.
Sana all.
Kasi sayang din naman kasi yung effort nyo mga ka-farmers is kung isaan lang madadali ng hangin is siyempre nag-ano din tayo, nag-effort din tayo nito, nagbungkal, nag-abono o nag-spray ng pulyar, kung ano-ano pa mga ano nila, yung lunas pang unang lunas nila para sa ating mga tanim na halamang gulay. So mas maganda na rin is kung yun na nga, gumawa na tayo, gumamit na tayo ng effort o naghirap na tayo is doble na din natin or kung hanggat maaari triple na rin natin yung pag-ingat. Kasi ganitong stage is flowering stage at saka at the same time namumulaklak at dire-diretso na yung pamumunga ng ating mga tanim is yun, gawin na nating doble ang pag-ingat sa kanila, yung ano nila, yung maintenance or yung ano nila is mas maganda ng ano natin, doble yung pag-alaga sa kanila, sa madaling sabi. Ayan.
Sana all.
For safety na din yun. So hanggang dito lang muna mga kapartners para hindi na mahaba yung video natin. So, sinare ko lang sa inyo yung paglagay natin ng trellis or yung ano ng brace ng ano natin, suporta para sa ating mga halamang gulay tanim.
Sana all.
Sa ganitong stage na kasi is kailangan na nila ng mga brace in case na lumakas yung hangin, hindi sila mabali, magsipagputulan yung mga sanga nila. Ayan. So yung iba, habulan natin. Then ito, pinakita ko lang sa inyo yung ating method sa paglalagay ng brace nila in case of emergency. Ayan.
Sana all.
So ginawa ko kahit dalawa lang. Anim-animan lang, basta kawayan, malakas naman yan. Hindi naman yan mababali. Yun ang ano natin, purpose natin. So ito is nagbabounce naman to. So hindi naman to ano, yun ang ano natin. Yun ang ginamit na natin dito.